Minsan na tubig, na sibad. Ito guys, oh.
So guys, magandang umaga guys. Mag ano na naman tayo ngayon guys, manghuli na naman tayo ng pampain guys. Ito, mayroon malaki pang dagat guys. Maalon guys, oh. Umaga pa lang. Hindi tayo guys makapunta doon sa payaw natin ngayon guys. Ngayong araw, dito lang tayo manghuli ng isda sa malapit lang dito sa tabi. Kasi mahirapan tayo pagpunta doon kasi maalon guys. Hindi tayo makapagpatakbo sa bangka pag ganito. Magsagwan lang. Okay guys, eh, magbaba pa kami sa bangka guys. Eh, magsimula ng paghubas sa dagat. Baka hindi na mamaya mababa guys kasi wala kaming kasama. Ito, malaki pa ang dagat guys. Pag nandun ang bangka sa baba guys, mang ano ko mang manguha ng pampain diyan, mag, diyan sa may ano may lambat diyan sa gilid. <clears throat> Sige guys, mamaya na lang ako mag-update guys. Pag andun na tayo sa dagat guys, makapangisda na tayo guys. Maraming salamat guys. Ingat kayo palagi guys. Bye bye.
A few moments later.
So guys, magandang tanghali guys. Hindi tayo nakapunta doon guys sa payaw natin guys kasi maalon kanina guys. Ngayon hindi na masyado. Pero alanganin naman pagpunta doon guys. Dito na lang tayo mangisda sa walang payaw. Dito na lang tayo guys mangisda. Minsan lang na pahuli guys. <clears throat> Minsan lang na pahuli ang isda guys. Tulad nito guys, oh.
Buti na lang dito guys kay mayroong minsan na tubig na sibad. Ito guys oh. Ay danggit at saka dalagang bukid guys. Delikadong danggit guys. Kasi ay ano, yung lagyan. Maano tayo sa danggit guys. Kailangan ng pain guys. Kainan good kay pag walang pain, walang huli. <clears throat> Alon guys. Ulan na naman ng alon. Huminto na to kanina. Naman guys. Mayroon, mayroon na naman guys. Guys oh. Dalagang bukid guys. Sige guys, mamaya na lang ako mag-update pag nandun na tayo sa bahay guys. Mag-video na lang ako mamaya sa, sa huli namin guys. Guys, bye bye guys. Ingat palagi kayo.
Merry Christmas guys sa inyong lahat. Bye bye.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito lang ang nahuli namin ngayong araw guys.
Iya art iya ki kita ah.
Itong itong pinggan lang guys. So mayroon pa dito sa may planggana, hindi pa namin na lagay sa pinggan guys. Halo pa, halo pa yan guys. Ito guys. Ito mga maliliit. Dito lang kami guys sa, hindi kami nakapunta sa payaw natin guys kasi maalon kanina. Ano, halo-halo lang ang isda guys. Ah, sige guys, bukas na naman ulit guys. Mag ano pa, mag-display pa doon sa uh, market sa isda natin. Okay guys, dito lang muna guys. Bye bye guys, ingat kayo palagi.